Bakit nga ba parang willing ang US na isugal ang World War III para sa isang maliit na isla? Ito ang totoong nangyayari. In one minute. Ang Taiwan ay nasa 100 miles lang mula sa baybayin ng China, pero meron itong isang bagay na gustong-gusto ng China at hindi kayang mawala ng US. Taiwan ang gumagawa ng mahigit 90% ng pinaka-advanced na microchips sa buong mundo, ang pinaka-importanteng teknolohiya para sa mga iPhone, F-35 fighter jets, AI systems, pati na rin sa mga nuclear weapons ng Amerika. Isang pabrika lang sa Hsinchu, Taiwan. Ang TSMC ang may hawak ng lahat ng yon. Kapag inatake ng China ang Taiwan at nakuha nila ito, sila na ang may kontrol sa supply ng chips sa buong mundo. Maapektuhan ang industriya ng US. Pati military nila, halos wala nang magagawa. Pero hindi lang yon. Ang Taiwan ay parang military gatekeeper. Nasa gitna siya ng Japan at Philippines, parehong kaalyado ng US. Kapag nakuha ng China ang Taiwan, sila na ang dominante sa Pacific at ito ang tunay na dahilan. Kapag hindi ipinaglaban ng US ang Taiwan, lahat ng kaalyado nito magsisimulang magduda. Japan, South Korea, pati NATO. Kaya hindi lang Taiwan ang issue dito kundi teknolohiya, kapangyarihan at kredibilidad. Kaya naghahanda na ang US sa posibleng giyera. Kasi kapag bumagsak ang Taiwan, babagsak din ang global order. Thanks for watching.